Abay grabe nga itong si LeBron James, parang binasic lang ang Warriors defense, nilabas pang isa sa mga signature move niya. Happy si Luka Doncic at ang Lakers players, pero hindi naman nagpahuli itong sina Steph at talaga nga namang bumawit ng trash talk pang isang Warriors player dito at hindi nga nawala sa laban ang pisikalan ng two teams. Western Conference battle tayo ngayon, hot na Los Angeles Lakers lalabanan ng struggling na Golden State Warriors. Present na agad si Jimmy Butler para nga dito sa Warriors. Well, start na agad tayo in the first quarter, grabing block ni Jaxson Hayes kay Steph. Tapos itong si LeBron James three-pointer naman on the other end at si Luka ay happy nga sa kanyang nakita. Pero ang Golden State dito ay nakadikit lang naman sa Lakers sa unang mga minuto ng laban natin, close game. Pero napa-timeout nga bigla si Coach Kerr after nga ng fast break dunk dito ni LeBron James. At ito nga si Luka mga idol, abay nangangati na nga ang kamay na gusto na atang maglaro para nga sa L A Lakers. And after the timeout, abay sumikip nga ang Lakers defense dito na naging turnovers para sa Warriors na kinonvert nga nila sa opensa. Kaya naman lumobo na sa dose ang advantage ng Lakers, another timeout tuloy itong si Coach Kerr. Sa last minutes natin, kahit papano ay nakipagsabayan naman ang Warriors dito sa Lakers pagdating sa opensa. Kaso masyado ngang maganda ang opensa dito ng L A Lakers. Kaya naman after twelve minutes, lamang pa rin nga sila by double digits, thirty-four to twenty-one. Second quarter natin, abay walang tigil ang Lakers dito. Si LeBron lalong binabaw ng Golden State, two three-pointers in a row. Tapos ang lakas ng trip dito. Grabe nga, heat check moment from half court. Swak na swak ang three-pointer, kaya naman tayuan sina Luka at ang Lakers bench sa kanilang nakita. Timeout na naman si Coach Kerr. Kaso after the timeout, another three-pointer ni LeBron James, twenty-five point lead na sila. At talagang parang binibasic niya nga lang itong Warriors team. Hanggang sa iyo po nga siya neto ni Coach Redick. Tawanan na nga lang sila ni Luka Doncic. At talagang pinagtawanan pa nga rin neto ni Luka itong si Draymond after ng kanyang missed layup dito. Tapos ito nga si Pat Spencer, sinusubukan bigyang energy ang kanyang mga teammates dito ng magagandang plays niya. Pero hindi nga naging sapat dahil too easy nga para sa Lakers offense itong depensa ng Golden State. At para nga tapusin ang second quarter domination nila by si LeBron James, one last highlight play, angas nga ng tomahawk dunk dito. And after two quarters, grabing twenty point lead ang lamangan ng L A Lakers dito, sixty-nine to forty-nine. Happy-happy itong sina Luka at sina LeBron James sa Lakers bench. At dito nga sa ating third quarter, what a big run para sa Warriors. eight in a run ang kanilang pinakawalan, twelve win game tayo. Tapos sa fast break dunk pa nga dito ni Draymond Green, timeout nga itong si Coach Redick dyan, nag-improve na ang depensa ng Golden State. And after the timeout, the struggle continues para nga sa L A Lakers hanggang sa naging single-digit game na lamang tayo with six minutes left. At talagang nagkakainitan na nga dito Kevon Looney at Jarred Vanderbilt, pisikalan. At sa three-pointer pa dito ni Stephen Curry, tayo ay brand new ball game. six-point game, nakakadikit na nga sila sa laban. But eto nga si LeBron James sa final minutes sa third quarter to the rescue para nga sa Lakers at binalik niya nga sa eleven points ang lamang nila after three quarters, ninety to seventy-nine ang score.
Pagpasok ng ating fourth quarter, tough LeBron fade away agad. Pero sinagot nga siya dyan ni Stephen Curry, nagduduelo na naman ang dalawang ito. And then once again, nakalapit ang Golden State after ng three-pointer ni Moody. Hype nga dyan sina Stephen Curry, timeout ang Lakers. But ang Lakers kahit papano naaalagaan naman ang lamang nila dito at si Gabe Vincent binalik pa nga sa sampu after nga ng kanyang three-pointer dito. Pero ito nga si Steph abay ayaw magpatalo at todo buhat mo dito nga sa Warriors sa clutch minutes at ginawa niya nga five-point game ang laban with three minutes left. Pero at the end ay ito nga clutch LeBron James ang nanaig para nga dito sa team ng L A Lakers. Tumulong na rin ang kanyang ibang mga teammates para nga kuhanin ang panalo.